Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa matinding galit ng mga netizens sa nag-viral na video ng isang dating pulis na naging empleyado ng Supreme Court matapos itong madismiss sa P N P noong twenty eighteen, ay kinalkal ng kinalkal ng mga kongresista ang nangyari noong August four, twenty twenty-three, kung saan pati mga pulis ng Quezon City kung saan dinala ng nag-road rage na si Wilfredo Gonzales ang siklista para sa kanilang aregluhan ay sinabon ng Kongreso dahil sa tila pagkampi nila sa dating pulis. Panoorin kung paano tanungin ni Congressman Romeo Acop ang mga pulis ng Quezon City.
Uh, Mister Chairman, it should not have been done, uh, sir, uh, Your Honor, considering that uh, the other party is not uh, present and uh, and he is about to assert that uh, they had come into agreement, which uh, at that time uh, I have not processed fully, but now with uh, perfect vision that hindsight uh, accords us, is really one-sided, considering that it's only him who had been speaking. Uh, I should have uh, really exerted effort to locate the person. So that's uh, really one of the m- major things that uh, if given a chance to do again, I will do differently, sir, Your Honor.
And because of that lapse, that is the reason why you tender your resignation as the head of Q C P D.
Yes, sir.
Kung titignan po natin yung sitwasyon, ah ito isang ah, biker, mm, nagbabike lang versus a motorist na mayroong sasakyan. Ah, dahil sa isang ah, sitwasyon na dala sa presinto. Ah, nandito na ba yung station commander? Yeah. And may I know uh, your name, please?
Uh, Police Lieutenant Colonel Jake Barila po, sir.
Thank you.
During the conduct of investigation, um, lumalabas po kasi na may complaint against doon sa na grave threat as well as uh, malicious mischief committed by both sides, Your Honor.
Huh? Uh, grave threat and malicious mischief committed by both sides. Kindly tell me, uh, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta?
At walang armas?
On the part of
Hindi. Sagutin mo muna ako. Pwede bang mag-grave? Sabi mo kung po pwede. I will take your answer.
on the part of cyclist, Your Honor,
Yes.
wala
Pwede ba siyang mag-commit ng grave threat? Eh kasi sabi, sinabi mo, both parties eh.
wa- wala po, Your Honor. Bale yung grave threat po, ah doon sa side nung cyclist against kay Mister Gonzales.
Ah.
Tapos yung malicious mischief naman is um, complaint ni Mister Gonzales against doon sa cyclist.
So, when the case was turned over to your station, uh, alam na kung sino ang may diferensya doon sa traffic altercation. Sino po ang may diferensya? Kung alam na ninyo before na turn over dyan sa inyong stasyon.
Based dun sa statement na binigay nung cyclist, inamin po niya sa statement niya na tinapik niya yung kotse ng Mister Gonzales.
Masama po ba yon? Or did the cyclist commit any violation of law when he did that?
Lumalabas to kasi, Your Honor, na
Hindi, hindi, hindi. Teka, teka, huwag kang kuhan. Sagutin mo muna ako bago ka mag-explain. Did, uh, did the uh, biker or the cyclist commit any violation of law nung tinapik niya yung sasakyan ni Mister Uh, ano to?
Gonzales.
Gonzales?
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes.
Na he committed a crime? Did he commit any violation of law?
Yes, sir. Yes.
And what crime is that?
Ah, pwede po siya magiging unjust vexation.
Alin?
Unjust vexation po.
Unjust vexation.
Eh,
Wala naman akong narinig sa iyo na crime kanina na unjust vexation eh. Sabi mo, grave threat at saka malicious mischief.
ah, naging malicious mischief po dahil po yung sasakyan ah, nag-incur po ng dent doon sa malapit po sa may bubong niya, Your Honor.
Sa bubong.
Yeah po.
Doon sa doon sa pagtap ng kwan, doon sa bubong, it caused a dent.
Yes, Your Honor.
Huh! Hindi, ang lakas pala ng siklista. Ma magiging siklista na rin ako kung ganun ako kalakas ang mangyayari sa akin. Ah, uh, alam mo, iho, what I'm trying to point out is, yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling, sino kaya ang dihado sa tingin mo?
Yun ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Na isang tao, sinasabi na retired policeman siya, or whatever dismissed policeman, at galing sa inyong ah, organisasyon, dinala sa isang istasyon na may kakilala sa, sa mga istasyon na yan, kayo na rin na nagsabi nun, ano kaya ang mangyayari? Tingin mo? In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng five hundred pesos according to the report of the good attorney uh, Fortune. Di ba? Sagutin mo ako.
We have no idea about the yung bayaran, sir, na five hundred. Wala po kami idea.
So when they uh, entered into an amicable settlement, basta nagpatawaran na lang sila.
During the course of initial investigation, nagmanifest po sila uh, verbally na magsisettle sa dalawa. So, ang ginawa ng aking investigator, gumawa ng referral papunta sa barangay para doon ayusin or magka magkaaregluhan. Kasi sa P N P, bawal po ang magkaroon ng areglo. So, para hindi kami makulayan, um, nirefer namin sa barangay for mediation.
Kayo na rin ang nagsabi na dihado yung siklista pag ang kaharap niya ay may baril nasa loob ng police station at saka nakasama pa niya yung mga nandun. You know, uh, kung titingnan po natin yung siklista, kaya ayaw niyang i-avail yung services ni Attorney Raymond Fortun. Alam mo ang sabi niya, tingin ko, sa isip lang niya, ay eh, liliit yung mundong ginagalawan niya. Yeah. Kung titingnan po niyo yung simpleng tao, ayaw niya ng trouble.
Uh, and uh, hindi dapat, uh, hindi ba dapat kayo na naka-uniforme, ang titingnan po ninyo eh kung sino po ang nasa tama. At sa tingin ko, mukhang nasa tama yung yung siklista eh.
We have our C C T V in our office and makikita po natin doon na hindi under duress yung siklista at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mister Gonzales.
Wala naman akong sinasabing ganun eh. Di ba? May sinabi mo, sinabi ba akong pinersa niyo siya? Wala naman ah. Did I? Ang sinasabi ko lang, kung isang tao na isang siklista, ang makakaharap niya sa police station ay isang dibaril at kasama ng mga pulis na nandun dati, sino ang dehado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing uh, pinersa ninyo. Please do not put words into my mouth.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.